Hi guys! Gusto ko lang sa inyo ipakita ang shampoo na ginagamit ko sa aking aso. Maganda to guys kasi mabula na, mabango pa. Ilalagay ko dyan sa comment section ang kanyang link kung saan ko binibili ito. Ah, napakatipid nito guys at saka mura pa. So tuturuan ko kayo guys kung paano gamitin to. Tara, paliguan natin aking aso na maganda na ang balahibo. Dahil dito ay lalong gumaganda ang kanyang balahibo. Let's go!
So guys, ito na yung aking alaga. So makikita nyo naman guys kung gaano kaganda ang kanyang balahibo. Dati, ano ito, may mga galis-galis siya, may mga sugat-sugat dahil nga kamot ng kamot. Simula nung nakita ko tong shampoo na to, sinubukan ko. Ganito lang magpaligo guys. Uh, una, basain mo muna siya. Uh, lahat, dapat lahat na balahibo mabasa bago mo i-apply ang shampoo. Ayan na, pati yung buntot, basain natin para maganda ang pagbula ng shampoo pag in-apply na natin, no? So yan, i-scrub natin yung lahat ng balahibo niya para sumiksik. Kahit nga balahibo guys, sa sobrang lago, hindi na makapasok yung tubig. Napakaganda talagang product na to guys, no? Yan, ang bango-bango pa ng product na to. Talagang uh, hindi ka na tatamarin magpaligo sa alaga mo pag naaamoy mo to. Parang gusto mo nga araw-arawin na paliguan yung aso mo eh. Oh, so yan guys, uh, basahin natin yung likod. So guys, ito yung product ng ginagamit ko. Ayan. Ang ganda nito guys, ang bango at saka ang bula. So siyempre buksan natin para patakan natin ng uh, shampoo ang kanyang parts. Yan, ganyan lang ako maglagay ng shampoo guys. Uh, pinapatak-patak ko lang para tipid, no? Yan. Konti lang yan pero mabula yan guys. Yan, maganda kasi pagbasa na yung balahibo, uh, mabilis na siya bumula. Ayan. Ayan, tulo-tulo lang ng ano, patuluan nyo lang. Ano, tapos i-massage-massage yung likod niya. Ang bango talaga, oh. Pag naamoy mo talaga to, parang sisipagin ka talaga magpaligo ng mga alaga mo, no? Ayan, oh. So, yan lang, is-scrub lang, basain mo lang yung kamay. Ah, dapat pala naka-gloves ka dyan guys, siyempre, para protection, no? Ah, ayan, maganda rin kasi mayroong gloves para kada hagod mo sa kanya, talagang bubula lalo. Ayan, oh. Kasi yung bula sumisiksik yan sa tela guys, no? Yan, scrub natin lahat ng katawan ng alaga natin, no? Siyempre, laking tulong tong alaga natin sa tahanan natin. Sila kasi yung bantay, eh. So, kailangan din natin na alagaan sila, no? Lalo na yung pagpaligo. Siyempre, hindi naman nila kaya magpaligo sa sarili nila. Kaya tayong mga amo ang magpapaligo sa kanila. Ayan, no? Ang bango ng ano na yan guys, ng shampoo na yan.
Pagkatapos yung paligo, pag na-dry, kahit yakapin mo yung aso mo, talagang sulit na sulit ka dyan guys, hindi ka magsisisi. Makikita mo naman, no, di ba? Oh, napakabula. So yun lang nga, kung hindi ka pa komportable sa bula, pwede mong dagdagan. Ayan, oh. Mag-add ka lang sa kamay mo, tsaka scrub mo ulit. Ayan, oh. Talagang bubula yan, oh. Kita mo naman yan guys, oh. Oh, di ba? Lagyan mo ng konting tubig, talagang bubula yan lalo. Ah, makikita nyo naman yung alaga ko, no? Hindi siya umaalis kasi nga kahit siya mismo nababanguhan sa shampoo na ina-apply natin, no? Ayun. Talagang ano, gustong-gusto ng alaga ko rin yung amoy ng shampoo na yan. Ayan, oh. Ayan. Oh, di ba? Ah, tuwang-tuwa yan pag nagpapaligo na ako sa kanya kasi alam niya na mabango yung shampoo na ina-apply ko sa kanya. Ayan. Oh, ang ganda naman ng ano, kita, makikita naman sa balahibo niya, oh. Tapos, babanlawan na natin guys, yun, oh. Oh, ganun lang, banlawan lang natin yung mga uh, may mga shampoo na may mga bula, no? Ayan, oh. Ayan, ganun lang, himas-himasin natin ulo nila para hindi sila umalis. Pero kahit umalis pa yan sila guys, talagang mag-i-stay yan sila kasi nga sa sobrang bango ng shampoo na to. O, makikita mo naman, oh, pinapaliguan natin, oh. Napakabait ng alaga ko na to pagdating sa paligo kasi nga gustong-gusto niya yung amoy ng shampoo. So yun guys, okay na, no? Punas-punasan natin ng konti ng katawan niya, no? Para matanggal ang, mm, ang bango. Kahit amuyin mo, kahit halikan mo yan guys ang alaga mo, talagang ang bango talagang shampoo na yan. Yun guys, thank you for watching. Sana bili kayo dyan, nasa comment section ng link. T Y.